Ang tao ay espesyal sa lahat ng nilikha ng Diyos dahil siya lamang ang nilikha ayon sa Imago Dei o larawan ng Diyos. Ang konseptong ito ay nagpapakita ng natatanging dignidad ng tao, na tayo ay ginawa upang maging kalarawan at kahalintulad ng Diyos, hindi lamang sa pisikal na anyo, kundi pati na rin sa kakayahang mag-isip, magmahal at lumikha. Dahil dito, ang bawat isa ay mayroong mahalagang papel sa sangnilikha na nagbibigay halaga sa ating buhay at sa ating pakikitungo sa iba. Ang ating paniniwala sa paglalang ay nakakaimpluwensya sa ating pananaw sa buhay, na itinituring nating ang bawat tao bilang mahalaga at may layunin. Sa bawat araw ng ating pamumuhay, paano natin maipapakita na tunay nating naunawaan at pinahahalagahan ang layunin ng Diyos para sa ating buhay? Ating alamin, dahil ikaw ay mahalaga at nang nilikha ng Diyos ang tao. Dito lang sa Good Morning Pastor.
Magandang umaga at magandang Sabado po sa ating lahat, mga kababayan, mga kapatid. At ngayong umaga, makasama natin ang ama ng ating mga youth sa Asia Pacific Division. Walang iba ang ating youth director, Pastor Ron Hinibagog. Magandang umaga, Pastor.
Kumusta po, Pastor? Magandang umaga.
Magandang umaga po sa inyo lahat.
At naparito po kayo sa Mindanao dahil po may Mas Amigos Convention ng North Central Mindanao Conference.
Yes. Marami.
Quickly, Pastor, tell us about this convention happening right now.
Yeah. So, uh, yung uh, pagpupulong na ito ng mga kabataan ay uh, naglalayon na sila ay sanayin sa pag-abot uh, ng mga um, mga kapwa nila estudyante at
Yes.
Mm-mm.
maihatid sila sa Panginoon.
Oo, dahil dahil po ang
Wow. Wow.
Yeah.
lahat ng mga departments or mga uh, uh, clubs or organizations natin ay nakatuon doon
Sa youth. Sa...
Yeah.
sa pag-reach out sa mga pwedeng maging kabahagi ng ating Panginoon.
Yes. I- isa pa, uh, kasi si Pastor Busi, ang ating uh, youth director ng General Conference, uh, binanggit niya na ang universities and colleges are declared uh, ano, um, unentered territories.
Oh.
Mm-mm.
So kung sila ay mga uh, uh, lugar na kung unentered territories, kailangan gawin natin uh, ang ating mga kabataan na empower kasi they need
And mm-mm. Empower natin sila.
Wow, wow.
to enter. They are there already, nandun sila.
Correct.
So kung sila ay nasanay at alam nila ang kung paano aabutin ng kanilang mga uh, classmates, uh, kamag-aaral. So madadala nila sila at mabibigyan ng magandang halimbawa.
Ah. Yes. Wow.
Speaking of mga kabataan, Pastor, ito ngayon yung mga kabataan natin naka uh, nilikha ng Diyos, kaba, uh, Kagaya po natin mga kapaglaom, no, mga ka-hope dyan, tayo ay nilikha ng Diyos.
Mm. Yes.
At pa ating uh, talakayin sa umagang ito, at nang nilikha ng Diyos ang tao.
Yes.
Uh, sa, we, we've always been so uh, common to, to tell na God or we are created in God's image at nilikha tayo ng Diyos.
Mm.
Pero bakit po ba napaka-espesyal ng tao, Pastor? Ano po ba ang mga features natin na, yes, alam natin na we are created in God's image, pero ano yung pinaka-feature natin na sa tuwing tayo ay nagda-doubt, magiging ito yung iisipin natin na, oh, espesyal ako, nilikha ako ng Diyos.
Mm.
Yeah. So, um, yung uh, salitang uh, nilikha sa larawan ng Diyos, uh, marami ang uh, nagsasabi kung ano ang kahulugan niyan.
Mm. Yes. Uh.
Uh, ang ilan nga ay uh, nagsasabi na ito'y tumutukoy sa spiritual na kakayahan, uh, spiritual, social na kakayahan, kakayahan ng uh, bawat isa sa atin.
Mm.
O kaya naman sa physical na larawan. Pero uh, kung ating titingnan sa Genesis one, twenty-six and twenty-two, ang konteksto nito ay tumutukoy sa pagiging um, pagiging uh, representative o representation ng uh, ng Diyos ang tao.
So kumbaga, Pastor, if, if, if we say na God is love, we should always represent Him
Mm. Ah. Mm.
Yeah.
Good.
na we are love. Is
Yeah.
Oh.
that what we are saying?
Yeah, so ang gusto sana ng Panginoon, actually, you know, uh, ang uh, ang Hebrew word for image ay chelem. Uh, ito rin yung
Mm.
Shalom.
salitang uh, ginamit sa idol, image. So gusto ng Panginoon na ang tao maging image niya, maging larawan niya.
Mm.
Kaya tama sinabi mo, sa pag-ibig, uh, maging representation, pag, pag uh, pangunguna doon sa uh, Garden of Eden na sa mga hayop at sa uh, mga darating pang mga henerasyon.
Correct. Oh. Oh.
Mm.
So yung, yun ang uh, larawan ng Diyos sa kanila. Pero uh, nagkaroon ng problema, nagkasala sila. Eh, meron tayo si uh, Abraham, uh, si Jacob, at iba pang mga patriarchs. Sila yung uh, larawan ng Diyos pero hindi pa rin nakuha yung uh, sakdal na larawan ng Diyos sa pamamagitan nila sapagkat sila may kanya-kanyang kahinaan.
Mm.
Gaya din natin, di ba?
Yes.
So kumbaga, Pastor, from one generation up to this present generation,
Mm.
Mm.
Iisa.
medyo nag medyo may mga minus dun sa <laughs> every generation sa, sa qualities of God's image
Correct. Ah. Correct.
Yeah.
in us. Uh, that is disheartening, no?
Yes. Yes.
<laughs>
<laughs> Okay, Pastor. Uh, paano natin makaapekto sa ating pagpaniwala sa iba? Uh, lalo na sa uh, pagkig-ugnayan natin sa iba.
Yeah. So, um, yung katotohanan na tayo ay nilikha ng Diyos at tayong lahat ay galing sa Kanya, galing kay Adan at kay Eva, at wala nang ibang pinagmulan, ibig sabihin tayo'y magkakamag-anak.
Mm. Mm. Oh,
<laughs>
Mm.
oh, tayo.
Tayo'y ano, magkakamag-anak, related tayo. So kung related tayo, dapat uh, uh, tayo ay nagmamahalan, dapat tayo ay nagtutulungan, dapat hindi nag-aaway, di ba?
Nagmamahalan. Mm.
Kasi galing tayo sa isang ano, isang uh, galing tayo kay Adan at kay Eva o galing tayo sa Panginoon.
<laughs> Isang
Pastor, ito ngayon ba, yung generation ngayon, ito
Hmm.
Mm.
yung generation na may depression, mayroong self-doubts, ina, itinatanong natin sa sarili natin if, bakit ba ako nandito?
Mm.
Ano yung purpose ko? That's my question all the time.
Hmm. Mm.
Yeah.
Ano, ano po ba ang purpose ko? Why I'm still here? Ano po ba yung magiging ang implikasyon nito sa pagkalalang sa atin ng Panginoon? Mai, paano natin siya maiugnay dun sa konsepto na ang Diyos ang naglalang sa'yo, na ikaw ngayon ay may purpose, ikaw ay may, ano yung purpose sa Tagalog?
May ugnay.
Uh,
Layunin.
Layunin.
layunin sa buhay na ito, Pastor.
<laughs> Yeah. So, um, yung actually dapat uh, hindi nga ito mag, uh, mag uh, uh, maging daan para tayo ay magduda sa pag-ibig ng Panginoon bagkus tayo ay magpasalamat na, na nandito, nandito tayo nilalang at merong layunin ang Panginoon sa atin.
Na tayo ay nilalang. Ah. Ah.
Hindi aksidente na nandito tayo ngayon. Kahit nga meron ako nabasa article, uh, artikulo na sabi doon, kahit na uh, ang isang tao ay bunga ng rape, for example, uh, at siya ay naisilang, uh, ito pa rin ay uh, plano ng Diyos na siya ay uh, siya ay um, naandito at uh, mabuhay sa mundong ito.
Uh-huh.
Hmm.
Kasi that's a question, Wing, eh.
Mm.
We, people encounter a lot of trials and
Mm-hmm. Yes, yes.
Correct.
Yeah.
difficulties or maybe challenges na parang sa kanila, ay, hindi na dapat to. Bakit pa ako nandito eh?
Hmm.
Ganito lang naman pala ang buhay ko.
Mm, mm, mm.
Correct.
So, is that still God's, ano ba yan? Plan? Or ano po ba?
Yeah. <laughs> Mer
Mhm.
<laughs> Pastor?
merong ano, uh, kaya nga actually uh, sa, sa pagsilang pa lang ng isang bata, tayo ay matagumpay na. Uh, we we are victorious already
Mm. Yeah.
Hmm.
kasi ay, ayon sa pag-aral sa science, 'di ba?
Ang dami natin.
Mm.
Ang dami.
'Di ba, ang dami sa uh, we, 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 uh, noong ginawa ka ng tatay at nanay mo nung gabi.
<laughs> Ah.
Oo.
<laughs> Okay. Uh, ang okay naman ito, ang tatay, 'di ba?
Yeah, uh, sa, uh, uh, ng kanyang cells.
Nag-share siya ng uh, half a billion uh, uh, sperm cells, 'di ba?
Uh-huh.
Mm.
At doon, isa lamang yung uh, pwede na maka uh, magkaroon fertilization sa, sa egg ng
Magkaroon ng buhay. Uh.
Mm.
mother. So, at sa isang yon, pinili ka ng Panginoon.
Wow.
Kaya, the fact na you're here at I am here, nandito tayo lahat, victorious na yun.
Oh. Kasi
Pinili ka ng Diyos. Ikaw yung hinayaan ng Panginoon. Kasi kung hindi ikaw, iba.
iba yung napili.
Unique. Uh, doon sa five hundred na yun, uh, half a billion, ika, uh, ano yun, uh, ibang tao ang lalabas, hindi ikaw.
Oh. Oh. Wow. Oh, yan ah.
So, Wing, you are unique.
Pinili tayo. Pini, oh,
<laughs>
Pinili ka, pinili,
pinili tayo.
Pinili ka ng Panginoon.
<laughs> Bilili.
bililhon ka.
Pa, okay.
Pa- oh yeah. Pastor, your your parting message to our viewers na siguro ngayon they are experiencing self-doubts
<laughs> Mm.
Mm.
or maybe sa ngayon ay nakaranas sila ng depression na palagi nilang tinatanong, ano ba?
Correct. Walang kwenta ang life nila. Oh.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Ano po yung message mo sa kanya?
Yeah. Uh, ang Uh, aking mensahe para sa iyo, no, na, nagdududa ka at parang nag-iisip ka, bakit ako naririto? Una, uh, for God so loved the world. No? Uh, mahal ka ng Panginoon, kaya ka narito, pinili ka ng Panginoon, at sapagkat pinili ka ng Panginoon, meron siyang layunin para sa iyo. Gaya ng layunin para kay Abraham, kay Jacob, at layunin niya, niya uh, sa iba pa, sa mga alagad niya, may layunin siya upang sa pamamagitan mo na nilikha ng Panginoon, maipahayag ang pag-ibig ng Diyos sa iba.
Wow.
Amen. Thank you so much, Pastor.
Amen.